Ponciano Watson, ang ministrong nakadestino sa aming lokal. Kaponseng, siya po si Ambo, Ambrosio Esguerra po ang kanyang buong pangalan.
Kinagagalak ko pong makilala kayo. Nabanggit po ni Ka Angel na nais niyo pong makinig ng mga aral sa Iglesia ni Cristo.
Tama po. Pero nagkaliwanagan po muna tayo. Kapag hindi ko po nagustuhan ang aking napakinggan, hindi ko na po itutuloy ang aking pakikinig.
Naunawaan po namin.
Nang makumbinsi kami na sumama sa pagsamba, meron po agad kaming napansin pagpasok po namin sa loob ng gusaling sambahan. Lalo na po ako, napansin ko po yung kaayusan. Hiwalay po yung upuan ng babae, hiwalay din po yung upuan ng lalaki. Maayos po ang kanilang pagkakaupo, hindi po kung saan-saan na lang gusto maupo ay doon na lang po.
Napakatahimik, walang nag-uusap. Ang tanging narinig lang ay yung tugtog ng organ na napakasolemne po. Ang hindi po talaga namin maipaliwanag nang magsimula na pong umawit, iisa po yung naramdaman namin. Lahat kami lumuluha. Pero hindi po namin mawari, hindi namin alam kung bakit. Bigla na lang tumutulo yung luha namin.
Ang pangyayaring iyon ang nagkumbinsi po sa amin na talagang ang Iglesia ni Cristo ay sa Diyos at ito ang maliligtas.
Kaya pagkatapos po nung pagsamba, kinausap po namin agad si Kaponseng, yung pong destinado ng lokal. Sinabi po namin na gusto po na naming mabautismuhan sa iglesia.
Eh natuwa po ang Kaponseng, pero sabi po niya sa amin, ipinaunawa niya na may proseso ang pag-anib sa iglesia, na kailangan dumaan tayo sa pagdodoktrina at sa mga pagsubok.
Nagpasya po kami na magpadoktrina na. Lahat po kaming pito sa pamilya po namin.
Kaya po awa ng Diyos, sa biyaya po niya, July 7, 1984 po, tandang-tanda po namin, hindi namin makakalimutan. Binautismohan po kami sa Iglesia ni Cristo, ang aming buong pamilya sa gusaling sambahan ng Cabanatuan City. Hindi hindi po namin malilimutan. Yung araw na yun, napaka-espesyal.
Mas mahalaga pa po yun kaysa aming kaarawan dahil doon po ang petsa. Natandaan po namin petsa yun na doon po kami natawag sa iglesia.
Dahil yung araw po na yon, Yun yung araw na nahabag ang Diyos sa amin para dalhin kami sa tunay na paglilingkod.
Masayang masaya po kaming lahat, si tatay, si nanay, kaming lahat po. Hindi po matatawaran ang kasiyahan namin nung araw na iyon.
Dahil mula po sa araw na iyon, na kami po nakatitiyak na hindi kami mapupunta sa kapahamakan. Pupunta po kami sa kaligtasan. Yung kaligtasang ipinangako sa atin ng Panginoong Diyos.